Hello guys. Guys, pumunta ako ng Novo kasi madaming sale. Hindi ko naman alam na maraming sale. Pagsilip ko, maraming sale. At ang sabi ko ay bibili ako ng lagayan ng patis. Kasi sabi ng aking my love ay ano, parang butas daw yung lagayan namin ng patis. <laughs> So, sabi ko, sige, bibili ako ng lagayan ng patis at lagayan ng aming sabon. Kasi yung lagayan ng aming sabon ay tinapon ko na kasi nga bulok na. At ayan, hindi ako nakabili ng lagayan ng patis. Iba-iba ang aking nabili. Ako'y nakita na naman. Marami na naman si Mommy Perling ano, nakitang ang aking nakita guys, o tabo, 25 pesos. Ang ganda ng tabo. Ganito din yung kulay kaso ano na, bolokski na din. Hindi pa naman bolokski. <laughs> Pangit na. At bumili ako nito. Ayan, para sa lamesa namin. Yung ay ng iisa na. Yung iba ay mga pangit na. Ayan, 20 pesos lang ito guys. Ayan, 20 pesos. At yung nakita kong lagay ng sabon dun guys na gusto ko ay 150 pesos. Sabi ko, hindi mo na kita bibilhin dahil ano, pa 500 yung aking dalang pera. At ayan, isasabit lamang ito. Magkano ba ito? Parang 25 din yata. Ay, 35. Ayun, 35 pesos. Kumpara mo dun sa bibilhin ko dapat na 150 pesos. Sabi ko, SF din, Mommy Perly Vlogs, kasi wala kang dalang pera. <laughs> O, ayan, di ba? Di ba yung 150 guys, naging 35 pesos. And, ayan, may nakita na naman ako. Ayan, lagayan ng anik-anik. Hindi ko alam kung anong pwedeng ilagay dito. At ang nakakatuwa guys, ito ay 15 pesos. Nakita lang ako dito. Sabi ko, dapat dalawa yung bibilhin kong ganito kasi nga ang cute. Hindi ko alam kung anong ilalagay ko dito sa madaling salita. Ito ay nakita ko. Ang presyo niya ay, ano, ayan, 35 pesos. At medyo malaki naman siya. Kumpara dito sa 15 pesos na maliit naman, hindi ko alam kung anong ilalagay dito. Pero may naisip na akong ilalagay. <laughs> Yung aming patungan ng baso. <laughs> Ang dugyot-dugyot na. Ayan, pwede kong ilagay na ganyan. O, diba? May kalalagyan na siya. At ito ay, hindi ko alam kung anong ilalagay ko dito. Ayan, thank you for watching, guys. May bago na namang ikakalat si Mommy Perly Vlogs.
Asan yung
Ako nakitang lagayan ng patis. Ay, sabi ko dun sa counter, guys. Sabi ko dun sa counter, sabi ko, ate, alam mo ba ang bibilhin ko lang dapat ay lagayan ng patis. Kasi pinabibili ako ng my loves ko ng lagayan ng patis. Wala akong nakita. Sabi ko na lang, kunwari, wala akong nakita. Pero ang totoo ay siguro ay meron. Hindi ko na lang pinuntahan. Sabi niya ay, ate, doon. Doon daw, doon. Ayan, hayaan mo nang munang ganito yung lagayan namin ng patis. <laughs> Kulang lang sa linis. Ayan guys, thank you for watching. Thank you, thank you for watching. Ayan guys. O, nilagyan ko na ng sabon. Dapat pala ay dalawa yung binili ko. Pwedeng dalawa, oh. Lagay ng mga anik-anik. Kasi ay yung lagay namin ng sabon ng kalat-kalat. Ayan, pwede palang isa pang ganito, oh. Nakasabit lang kasi siya. O, diba guys? Ang cute. O, yung 150 ko naging 35. O, diba? Ang cute. Ayan guys, kaya lang ayaw na namin maglagay dyan ng sabon. Hindi ko alam kung bakit <laughs> ayaw na namin dyan maglagay ng sabon. Dito na lang tayo maglagay ng sabon ang binili ni Mommy Perly Vlogs. Ang cute-cute ng color. O, di ba hindi masakit sa mata?